Perwisyo ang hatid sa mga nagdarang motorista at residente rito sa kahabaan ng F. Rodriguez Road sa Montalban, Rizal ng baku-bakong kalsada. Ang itinuturong dahilan ay ang isang resort na katabi lamang ng nasabing kalsada. Kapag nagpapalit daw ng tubig ang resort, diretso sa kalsada ang itinatapon nilang tubig. Wala raw kasi maayos na drainage system sa kanilang lugar. Naging katuwang ng Responde rito ang City Engineering's Office ng Rodriguez Rizal at maging ang inireklamo may-ari ng resort ay nagpasalamat din sa programa dahil nalinis umano ang kanilang pangalan.
June 6 ng taong ito nang inireklamo sa Responde ang tungkol sa Villa Natividad Resort sa kahabaan ng F. Rodriguez Road sa Montalban, Rizal. Wala raw kasing maayos na outfall o daluyan ng tubig mula sa resort kaya ang tubig na galing doon ay sa kalsada ang tuloy. Ang resulta, laging basa ang kalsada sa lugar kaya nasisira ito na siya namang nagdudulot ng perwisyo sa mga residente at motoristang nagdaraan sa lugar. Nakausap ng Responde ang may-ari ng resort na si Nancy Hurtado. Ipinagtanggol nito ang kanilang negosyo at nanawagan sa mga kinauukulan na ayusin na ang drainage sa kanilang lugar para hindi na sila ang nasisisi sa bagay na hindi naman aniya nila kasalanan. Kaya naman agad na pinuntahan ng Responde ang munisipyo ng Rodriguez Rizal para malaman kung kanino nga bang pananagutan ang nasabing problema. Nakausap namin si Engineer Alexander Almario, ang acting municipal engineer ng bayan ng Rodriguez. Agad niyang idinepensa na meron ng plano ang Rodriguez Rizal sa kahabaang ito ng F. Rodriguez Street. Ang road widening at drainage system na plano nila rito ay nagkakahalaga ng 11 million pesos at balak nilang isagawa ito sa taong 2012. Gayunman, upang pansamantalang masolusyonan ang problema ay nangako si Engineer Almario na agad nilang isasaayos ang drainage sa lugar at ang sirang daanan. Kung dati ay ganito ang aming nakita, walang drainage, basa at lubak-lubak na kalsada. Resulta, matinding traffic sa lugar. Matapos ang humigit kumulang isang buwan ay ito na ang sumalubong sa amin nang balikan namin ang lugar. May maayos na kanal at daanan. Mas naging mabilis na rin ang daloy ng mga sasakyan. Tuwang-tuwa naman ang may-ari ng resort sa naging agarang pagtugon sa kanilang problema.
Tuwang-tuwa kami lahat dito sa buong Naapektuhan ng kanal na yon at nagkaroon na ng tuloy-tuloy na daloy yung aming mga tubig. At least kahit papaano meron ng kanal na masasabi. Kasi pag wala nun, talagang marami talagang masisira. Una-una na yung kalsada.
Gayun din ang mga motorista at residenteng nagdaraan sa lugar.
Okay na, maganda na, hindi na lubak-lubak. Hindi na matraffic ang papunta ng bayan ng Montero.
Hinukay yata nila yung kanal eh, para dumaloy na yung tubig, hindi na dumadaan sa kalsada. Eh, medyo maayos na naman. Ah, oo, nakatulong sa amin yun kasi sa maintenance ng sasakyan namin, medyo nabawasan, tsaka pasahero na rin. Hindi na napuputikan. Magka dumadaan kami na, napuputikan kasi sila eh.
Mas kumpara dati, mas okay na yung daan niya ngayon.
Yung matulin-tuloy na yung ano, hindi na siya traffic na katulad dati na talagang mahaba ang traffic.
Siyempre, mabilis yung pagbiyahe namin doon. Di, minsan, naghahabol kami ng oras namin pag punta sa bayan. Eh di nakakabalik kami ng mas mabilis ng biyahe namin.
Nagpasalamat din ang mga ito sa ginawang pagtutok ng Responde sa kanilang problema.
Papasalamat kami dito sa Responde ng Net 25 at kami nabigyan ng pansin dito sa aming problema na nagkaroon kaagad ng solusyon. At kami rin napapasalamat sa bumubuo ng pamahalaan ng Montalban at tinamang bumubuo ng Engineering Department.
Nagpapasalamat po ako doon sa Responde, sa tumutok sa pagpapagawa ng aming kalsada rito sa may sa Rodriguez Rizal.
Ah, salamat sa programa Responde. Kung hindi dahil sa inyo, baka hindi naayos yung kalsada natin dyan. Napaganda natin yun.
Ito ang aming Case Closed Story Year End Special. Ako si Irene Quintana.
Reklamo sa basura at mga obstruction sa gilid ng kanilang bahay ang inilapit sa amin ng isang residente ng Barangay 192 Zone 17 sa Barrio Obrero, Tondo, Maynila. Nang bisitahin ng Responde ang lugar, nangako ang kanilang barangay captain na agad na aksyonan ang reklamo ito. Isang pangakong hindi napako. Balikan natin nilapit na reklamo ni Jose Hortaleza.
November 9, ipinalabas sa Responde ang reklamo ni Jose Hortaleza, residente ng Barangay 192 Zone 17, Barrio Obrero, Tondo, Maynila. Inireklamo niya ang iniwanang santambak na basura sa gilid ng kanilang bahay. Nagmula raw ang mga basura sa dating kapitbahay na umalis na sa lugar. Ikinakatakot noon ni Jose ang posibleng trahedyang idulot ng iniwang mga basura.
Delikado rin po kami sa sunog. Kasi nga po, tuyong-tuyo na ho yan. No? Isip-isipin po ninyo, pag kaya hinagisan po ng upos na sigarilyo, pwede ka magkasunog.
Naniniwala si Jose na imposibleng hindi alam ng kapitan ang tungkol sa kanyang reklamo dahil hindi naman kalayuan ang kanyang bahay sa barangay post. At bukod pa sa basura sa kanilang lugar, inilapit din Jose Hortaleza sa Responde ang aniyay mga obstruction sa kanilang kalsada, ang basketball court at kariton.
Ang mga iyon aniya ay pagmamay-ari ng katabing barangay, ang Barangay 190 Zone 17, na sakop naman ni Captain Joey Itoy Ejercito. Inilapit ng Responde ang mga reklamong ito ni Jose sa dalawang kapitan at nangako ang mga ito na agad tutugunan ang problema.
Humingi rin ako ng paumanhin sa inyo. Kung ako man yung medyo may pagkukulang, eh babawiin ko na sa maganda yan. Dahil gagawin ko yung mga hinihiling nila. Pangako po yan.
Kunyari po, nalinis natin. Pwede pa po natin iangat sa bangketa yan at hindi na po sila masasagabal dyan.
Makalipas ang ilang linggo, bumisita si Jose sa aming tanggapan upang ihatid ang isang magandang balita.
Kinabukasan po, gaya ng pangako po ni Chairman Ogie Lopez, eh, tumupad po naman siya sa usapan niya. Talaga pong siya at saka yung mga tauhan niya, kasamahan niya, eh naglinis po talaga.
Nagpasalamat ito kay Barangay Chairman Ogie Lopez at sa Responde sa ginawang pagtugon ng mga ito sa kanyang reklamo.
Nagpapasalamat po ako kay Chairman Ogie Lopez at siya ay isang taong may word of honor at tumupad siya sa usapan. At saka sa mga kasama niya, maraming maraming salamat. Ako po'y taos-puso nagpapasalamat sa Responde at natugunan nila ang suliranin namin doon sa basura na nangangamoy, na talaga nagtiis kami na halos na isang linggo na yung amoy na yon at saka sa kalusugan po, eh masama po yun sa katawan ng mga tao. Nagpapasalamat po kami tunay na tunay sa maagap na pagresponde ng Responde.
Ito ang aming Case Closed Story Year End Special. Ako si Irene Quintana.
Problema ng water leak sa KJ Corner K10th Street sa Kamias Road, Quezon City ang nakarating sa Responde. Sa tulong ng Manila Water at Quezon City Engineering Office, naaksyonan ang nasabing problema.
March 24 nang unang inilapit sa Responde ang problemang water leak sa KJ Corner, K10th Street, Kamias Road, Quezon City. Una naming nakausap noon si Jeric Sevilla ng Manila Water at itinangging sa tubo ng Manila Water nagmumula ang tagas ng tubig.
Yung ating verification based on the water quality analysis na ginawa natin, walang residual chlorine yung tumatagas na tubig. So ito ay hindi nanggagaling sa pipe ng Manila Water.
Hiningan din namin ng tulong noon si Congressman Bonet Banal para sa ikabibilis ng proseso ng problemang ito. Nitong unang linggo ng Abril, nang i-follow up ng Responde ang problemang ito sa Barangay Kamias, ay aming ikinalungkot na wala pa ring aksyon na ginagawa ang mga kinauukulan dito. Resulta, nadagdagan ng nadagdagan ng mga butas ang daanang ito ng mga sasakyan. Minabuti naming sumangguni naman sa Quezon City Engineering Department at ipinangako nilang kinabukasan din ng aming pag-uusap ay i-check ang kanilang lugar. Tinutukan ito ng Responde at sa harapan nga ng aming grupo ay binungkal nila ang butas sa kalsada para ma-check kung sa drainage system ang problema. At napatunayan nga na hindi sa drainage system ng kalsadang ito nagmumula ang water leak.
Malinis!
Ang petsa noon ay April 17. Kinabukasan, April 18, ang Manila Water naman ang nagtest sa water leak. Ang pruweba para malaman na malinis ang tubig at galing sa kanilang tubo ang tubig ay ganito. Kapag nilagyan ng DPD tablet ay magiging pink ang tubig.
Opo. So ma'am, makikita niyo ito, yung pure na tubig natin to. Ngayon, yung kay Sir Jeric na sinabi sa inyo na nag-negative nung una, kasi ang nakuha yung galing na tubig dito sa loob sa inuhukay. Kaya hindi siya positive doon sa DPD. Ngayon po, ito makikita nyo ngayon, lalagyan natin siya ng DPD. So ito po. Ayan po. Pag nag-pink na ganyan, so yun na yun yung talagang sa tubig ng Manila Water na yun po. Na galing sa old pipe nung mga 1948 siguro po yun eh. Pero yung Manila Water po natin dyan, wala siyang yung leak. Ngayon yung nakikita natin na nagli-leak ngayon dyan, yung old pipe pa ng MWSS po.
Presto, sa Manila Water nga ang problema. Natuklasan na sa lumang tubo pa ng NAWASA nanggagaling ang leak. At nung araw ding yon, April 18, ay inayos na agad ang naturang leak. Diretsong inaspalto na rin ang lugar.
Nabawasan yung posibleng aksidente na mangyayari sa lugar na ito kasi dahil dyan sa malalim na butas ng kalsada. Kaya mabuti naman nagawa ng aksyon. Marami pong salamat sa Responde program tungkol dyan sa bako-bakong daan dito sa Kalayaan Road, Quezon City.
Last time nung nagdaan ako dyan, nagpa-flyers ako, eh bigla may mabilis na daan na sumasakay dyan. Tinamaan ako ng ano, nakaputi pa naman ako. Tinamaan ako ng tilamsik ng mga tubig na naiwan doon. Pero ngayon, pagbalik ko na ulit, na naka-duty na ulit ako, sumunod. Okay na, natapala na siya. Kaya medyo mabilis naman ang daloy ng aksyon at saka yung sasakyan dito. Wala na akong kinakatakutan kasi nagtaka ako bakit may tumalsik dito. Eh hindi naman umuulan. Yung pala may stagnant water na nakaipon doon sa ano sa kalsada na uka. Maraming salamat sa Responde. Kaya mabilis pala ang aksyon.
Nagpapasalamat po kami sa tulong ninyo ng Net 25.
Lalong-lalo na do sa engineering na pinakita na hindi sa kanila yung panayong kung hindi leak ng old pipe ng Nawasa. At salamat din sa mga engineer ng taga-Nawasa na agad tumugon do sa panawagan natin. Despite the fact na yung request po natin eh March 12 pa. Kung hindi po makukuha ng ganon, eh matatagalan pa bago sila umaksyon.
Ito ang aming Case Closed Story Year-End Special. Ako si Rachel Dionedo.
Mga nasolusyon ng problema sa utang, sa samahan ng mga FX driver at mga hindi makuha ang cargo. Yan ang ating babalikan dito pa rin sa Responde. Huwag kayong bibitiw.